So, pa-coming na yan guys, ano, yung ating motor po. At ayun nga guys, subukan po natin ngayon sa araw na to guys na ano, dahil coming naman Pasko po ngayon. So subukan natin guys na humanap po ng malilibre po natin, o kung sa baga ano, kung sa baga hihingi tayo ng pamasko po. At kahit gaano kalayo po sa ating ihahatid po, yung pamasko lang talaga, hindi tayo hingi ng pamasahe. So abangan nyo guys. So bye bye. So naka-ready na po yung ano natin, yung camera para doon sa dulo. Tapos dito naman po yung camera po sa harap po, kung sino makikita po yung taong nakasakay po sa atin. So abangan nyo guys. So bye bye.
Hello, vlogger!
So abangan nyo, abangan nyo, abangan nyo ang ating bagong free ride. So abangan nyo guys. So bye bye.